Ayan. Oh, sarap ng daga. Ano, kamusta nasa?
Malutong.
Malutong.
Kaya po ng...
Ay, ano ba yan?
Kaya nga ng daga ko eh.
Hello mga mare! Nako, eto yung ating pansit na merong lahok na tengang daga. At titingnan natin kung kakain ito si Johnny ay five to go! Ano naman ang lasa ng ng tengang daga?
Hindi ako nakanin ko.
Kumain ka ha? Nasayang mo yung pagkain ha? Bo! Dali na. Ayan. Oh, sarap ng daga. Ano, kamusta ang lasa?
Malutong.
Malutong ha? Ubusin mo na.
Ayoko na.
Alam mo ba ang tengang daga?
Hmm.
Ano?
Kaya nga, hindi ko.
<laughs> Tenga na? Tenga na ano yun?
Daga. Kaya nga ng daga ko eh.
<laughs> Ano masarap?
Ayoko na eh.
Kainin mo yan, ubusin mo yan. Wala mo sustansya yan.
Ano siya?
Oo, ay. Kaya ikaw ay ano, nakabulan ng pusa. <laughs> Wow, ang sarap!
Ano?
At ang taingang daga po, alam niyo po ba kung ano yung taingang daga, mga mare? Alam mo, Johnny, yung taingang daga?
Yung daga, yung nalakad sa pulayan?
Ang taingang daga ay... Kapit! Hali! Halika! Johnny, ha? Ang taingang daga ay kabote!
Oh.
Nge, akala mo ay daga!
Hindi daga nga yun.